Okay mga bro, magandang araw na naman at welcome na naman sa ating channel. Bali ang pag-uusapan natin ngayon mga bro ay kung ano ba yung mga kailangan sa ating fish shocker. Dahil sa may mga nagtatanong na kung ano raw yung mga bibilhin ng mga materyales sa ating fish stunner. Kaya gumawa tayo ng video mga bro. Okay, pero bago ang lahat mga bro ay shoutout muna natin yung mga kaibigan natin dito sa YouTube. Yan. Unahin natin si Bro Hill Montalia from Quezon Province, Ruben Mahsol from Kilometer 20 Tugbok, Davao City. Yan. Sabi dito ni Sir Ruben Mahsol, lagi daw siyang nanonood ng ating mga video. Kaya sir, salamat po sa suporta sa ating channel. Sunod po ay si Ronald Dio. Yan. At sa isa pa natin kaibigan dito sa YouTube, si Multiwork TV. Yan. Shout out bro. Okay. Ito lang mga bro at yan. Titignan natin na kung ano yung mga kailangan sa ating fish stunner. Okay, punta na natin mga bro. Okay mga bro, andito na yung ating mga mga bro, mga materyales natin. Okay, at ito yung ating listahan. Okay mga bro, unahin natin dito sa ating 1 kilo magnetic wire number 14. Ito siya mga bro. Yan. Sunod naman natin yung 1 kilo magnetic wire number 23. Ito siya mga bro. Yan. Yung ating 6 pieces na bolts in wing nut. Yan. O butterfly. Bali ito siya mga bro. Yan. Yan. Sunod natin yung natin 1 pieces electrical tape. Ito siya bro. Wala akong nabiling mga laki mga bro, kaya ito na lang dalawang maliliit. Naubusan daw yung sa pinagbilang ko. Yan. Sunod natin yung 2 pieces contact point.
Bali ito siya mga bro. Yan. Apat na yung binili ko mga bro. Nanganguha na ako ng reserva ko. Yan. Okay. 2 pieces contact point. Sunod natin yung ano. Yan. 8 pieces condenser natin. Ito siya mga bro. Ito. Bali yung ginagamit ko mga bro na condenser ay wala siyang ano, walang naka-indicate na pangalan dito. Ito isang binili ko noon ay ito, yung pangalan niya. Ayan siya, oh, Amco Ignition. Yan, yan lang mga bro pag bibili kayo ng condenser na yan. Yan. Ito, subukan natin buksan. Ito siya mga bro. Yan. Ito yung ground niya at ito yung positive niya mga bro. Ito. Yan. Okay. At isunod naman natin mga bro yung kwan. Kung gusto nyo lagyan ng capacitor mga bro ay ito siya, 1 pieces capacitor, 2.2 microfarad, 350 volt. Yan. Yan ang ilagay nyo. Capacitor ng kwan mga bro, electric fan. Pwede dyan. Okay. Sunod at yung kwan natin, 2 pieces paper insulator. Yan. Ito siya mga bro. Paper insulator natin. Ayan. Okay. Okay mga bro, para sa ating karagdagang materyales ng ating fish stunner, sa ating platino. Yan, 2 pieces. Yung pangilalim natin ay yari sa bakal. Pwede yung lagari ng kuan sa pinagkakalpintero natin na lagari, pwede yung mga sira. Basta asiro siya mga bro, pwede. At yung pangibabaw natin ay pwede rin yung hawakan ng kutsara. Pero the best talaga mga bro yung tanso. Pulang tanso o pulang tansong dilaw. Yan. Okay. DIY yung mga bro yung sako natin sa platino natin. Pangibabaw at pangilalim. Tapos sa pindutan natin mga bro. Yan. Yung pinaka the best din sa pindutan natin ay tanso rin. Pwede rin lagyan ng kanyan, contact point. Pwede rin hindi. Pwede rin mga bro yung holder ng ating kuan, yung clamp ng ating condenser. Pwede rin. Tapos yung kahoy na kuan gagawin nating bahay ng fish shocker natin. Yan.
Dapat kon mga bro. Yan, kinakatam din natin. Nililinis natin para maganda yung fish shocker natin. Tapos yung alambre niya, basta mga asero mga bro, pwede. Yung tadyang ng payong, mga asero, mga spoke, yan, pwede yan. Okay mga bro, yun lang yung ating kuan, part list ng ating kuan o materialis ng ating fish shocker mga bro. Okay, ito lang mga bro. Okay mga bro, yun lang at maraming salamat sa inyong panonood sa ating channel. Kung bago ka sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-like, share, subscribe sa pakipindot na rin ang notification bell. Pakipindot na rin ang notification bell dyan sa baba para updated ka sa bagong video mga i-upload ni Larry Tech. Okay mga bro, abang-abang na sa mga susunod na mga vlog natin, mga amplifier, amplifier repair, at mga kung ano-ano pa mga bro. Okay, salamat ulit mga bro, mga kalikot. Galing.